Kumusta na si Skusta Clee? Sino ang kanyang bagong relasyon? Matapos ang mga kontrobersyal na relasyon, muling napapansin si Skusta Clee, isang kilalang rapper at miyembro ng Ex Battalion. Ano na kaya ang kaganapan sa kanyang buhay pag-ibig ngayon? Sino kaya ang kanyang bagong kasintahan? Kasalukuyang walang balitang bagong kasintahan si Skusta Clee. Ang huling kilalang relasyon niya ay kay Ava Mendez, isang model at social media influencer. Bakit kaya sila naghiwalay? Maraming netizens ang nagsasabi na nagkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan na nagresulta sa kanilang paghihiwalay. Paano kaya nakaapekto ito kay Skusta Clee? Sa kabila ng mga personal na hamon, patuloy na aktibo si Skusta Clee sa kanyang musika at mga proyekto. Ano kaya ang mga bagong plano niya sa kanyang karera? Mayroon kaya siyang bagong album o single na ilalabas? Isang mahalagang bahagi ng buhay ni Skusta Clee ay ang kanyang relasyon kay Zeinab Harake, isang kilalang social media personality. Magkasama silang nagkaroon ng dalawang anak. Nakalulungkot na ang kanilang pangalawang anak ay namatay, isang trahedya na malalim na nakaapekto sa kanilang pamilya. Ano kaya ang nararamdaman ni Skusta Clee tungkol sa nangyaring ito? Ang kanyang panganay na anak na si Bia ay hindi niya madalas nakakasama. Ang distansya sa pagitan nila ay isa sa mga pinakamahirap na aspeto ng kanyang buhay bilang isang ama. Paano kaya ito nakaapekto sa kanyang emosyonal na kalagayan at sa kanyang relasyon kay Zeinab? Ano kaya ang mga hakbang na ginagawa niya upang mapalapit sa kanyang anak? Kamakailan, naging trending si Skusta Clee dahil sa engagement nina Zeinab at Ray Park. Ano kaya ang reaksyon niya sa proposal na ito, lalo na't may kasaysayan sila ni Zeinab? Paano kaya niya tinanggap ang balitang ito? Ano kaya ang naging epekto nito sa kanyang buhay? May nararamdaman pa kaya siya para kay Zeinab, at ang proposal ba ni Ray Park ang magsisilbing paraan upang tuluyan na silang magkaayos ni Zeinab? Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na lumalaban si Skusta Clee at nakatuon sa kanyang musika at mga proyekto. Ang kanyang mga kanta ay patuloy na sumasalamin sa kanyang karanasan at emosyon na nagbibigay inspirasyon sa maraming tagahanga. Ano kaya ang mga bagong plano niya sa kanyang karera? Mayroon kaya siyang bagong album o single na ilalabas? Habang inaabangan ng marami ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Skusta Clee, malinaw na mas nakatuon siya ngayon sa kanyang karera at personal na pag-unlad. Ano kaya ang mga bagong proyekto at collaborations na dapat abangan mula sa kanya? Makakahanap kaya siya ng bagong inspirasyon sa kanyang musika? At paano kaya niya haharapin ang mga hamon na dala ng kanyang nakaraan?